So guys, chinarge ko muna yung cellphone ko kasi, ay, yung cellphone ko, yung ano ko, yung camera, kasi lobat na kasi yon. Ginamit ko yon pero hindi ko na-charge. Kaya, charge ko muna kasi lobat na siya. Lobat na lobat. Wala nang bar yung cellphone. Yung, ang tawag nito, yung camera. Akala ko, pangit siya pag nasa labas. Maganda pala siya, guys. Maganda yung ano niya. Yung, hindi naman talagang totaling kagandahan ng quality. Pwede na pang video. Kasi mumura, ano lang naman yun, mumurahin. Hindi naman yun talagang sobrang mahal. Kasi yung cellphone ko na yan, yung ginagamit ko ngayon, ano, matagal na yan. Parang naghahang siya. Eh, wala pang pambili. Kaya, tiyaga-tiyaga muna sa, ano, tiyaga-tiyaga muna sa camera na mumurahin. Wala pang pambili. Kaya, <clears throat> mag-ano muna. Tigil-tigil muna yung kalandian. <clears throat> Sakit. Sugatan ako eh. Sugatan ako eh. Alam mo ba, uminom ako kanina, kagabi ng green tea. Eh, wala pa akong kain. Naku, wala talaga tuloy. Hindi tuloy ako kumain. Kaninang madaling araw, kumain ako ng maaga. Nagluto ako ng maaga kasi si Dave maagang pumapasok. Maagang pumapasok sa school. Alas 6 kasi yung pasok niya, kailangan ginigising ko siya mga 4, ano, 4, 4. Madalas siyang umaalis is, ano, 5:20. Ganun ang alis ni Dave pupuntang school. Kaya, ano na din siya, malapit na din tapos yung school year. Mag-grade 8 na din siya. Kaso pasaway, Diyos mio. Laging pasaway. Ang mag-ano sa kanya na ano ay Talagang mapapabarkada talaga siya, mapabayaan yung pag-aaral niya. Kaso ako, kinokontrol ko siya. Talagang gusto ko kay Dave makapagtapos. Mahirap ang walang pinag-aralan, guys. Kaya yung mga bata ngayon, Diyos mio, may pinag-aral na nga, ayaw pa magsiaral ng maayos. Diyan naman yan nila ma-realize na mahalaga pala ang pag-aaral pagdating ng araw. Hindi man ako nakapagtapos. Gusto ko sa anak ko na lang mapupunta. Kaya sinisikap ko talaga nga makapag-aral siya ng maayos. Sobrang pasaway niya. Diyos ko, ang mga bata ngayon, utos mo, gawa mo din. Pero si Dave naman, sinusunod naman niya ako. Hirap ng pakikisamahan ng mga bata, Diyos ko. Hindi mo alam kung saan ka tutungo. Ay, si Dave, inanuhan ko ng ano, cellphone. Bihira na lang siya makakahawak ng cellphone. Kakahawak lang siya ng cellphone. Cellphone ko na yan na ginagamit ko. Yan ang ano niya, pinapagamit ko sa kanya. Pero cellphone niya, binawian ko siya ng cellphone. Kasi nagbubulakbol sa pag-aaral, yung ano, lahat ng mga performantas, hindi niya ginagawa kasi nagsi-cellphone na nagsi-cellphone. Di, bawian ko ng cellphone. Ang hirap ng mga bata ngayon. Diyos ko, ayaw mo mag-aral ng maayos. Buti nga sila, eh, sandukan na nga lang. Ngayon, dati kami pa ang maghahagilap ng ulam. Pupunta pa kami sa kangkungan para maghagilap ng ulam. Mga bata ngayon, ayaw nang ayaw nang magsibaon ng tuyo. Dati kami tuyo. Ulo sa bulad. Ginamos pa. Tapos ang baon ng dahon. Sila, napakasosyal na. Ngayon, si Dave, umpisa nung nagkasakit siya, si Dave, pinagbawalan ko na nga, ano, Magbaon siya ng ano, pera. Ang pinapabaon ko sa kanya is ano, bumibili ako ano, mga tinapay dito, sa mga tinapay. Kasi pagdating sa school, kung ano-anong binibili niya, kung ano-anong binibili niya, guys. Kaya nagka-UTI siya ng malala. <clears throat> Napakasutil kasi eh. Tigas talaga ng ulo eh. Sabi ko, bahala siya. Sabi ko sa kanya, bahala siya, hindi siya mag-ano, basta tinapay yung pinapabaon ko sa kanya. Pag may mga activity naman, inanuhan ko naman din siya ng pera. May excess din naman siya ng pera. Kasi pag may mga ambagan din naman sa school, nagsasabi din naman yan sa akin na may bayaran. Mga ambag-ambagan. Kaya, sinabihan ko nga siya eh, "Tib, ikaw, mag-aral ka mabuti. Kasi hindi eh, habang panahon nandito ako sa tabi mo." Sinabihan ko. Kasi, ang inaano ko talaga, sabi ko, "Wala kang kapatid." Sabi ko ganun. "Wala kang kapatid, nag-iisa ka lang." Hindi ko alam kung ano. Tahimik lang siya. Tahimik lang siya, guys. Ewan ko kung naipasok ba niya sa utak niya or ano. Mga bata talaga ngayon, basta ano, ay. Ang hirap, ang hirap, ano, paintindihin yung mga bata ngayon. Hindi katulad dati. Pag sinabi sa mga magulang, oh, sabi ng ano, sabi ng mga, ako dati, ano, tawagin yung pangalan ko. Tapos, pag hindi sumunod, ay, hambalusin ka ng ano, hambalusin ka ng walis tingting, kung hindi, sanga ng bayabas. Diyos ko, napakasakit nun. Ang mga magulang dati. Kaya talagang kung hindi ka sumunod sa utos, ay palo ka ng ano, palo ka ng walis tingting, yung dalawang piraso o tatlong ano, tatlong butil ng ano. Ganun kalupit. Pero ngayon, nako, kahit sigawan mo pa, kahit anuhin mo pa, wala, walang pakialam. Ganun ang mga bata ngayon. Diyos ko. Ang napaka ano nila.
Pero si Dave, kakulitan niya, hindi ko susukuan. Kasi, siguro, ano, nung nanganak ako sa kanya, guys, alam mo ba yon? Nanganak ako kay Dave, ikukwento ko sa inyo, sobrang hirap ng ano ko, sitwasyon ko kasi nakoma ako ng 48 hours. Wala akong kamalay-malay. Wala akong kamalay-malay na ano pala ako. Parang nag-ano yung kaluluwa ko, naglakbay na. 48 hours, biruin mo yon. Kaya sobrang hirap ng sitwasyon ko kapag wala ako. Ano nangyayari sa'yo? Ano ba, bakit pinalo si Buren?
Kasi ano, nagtatalon-talon siya.
Pa!
Oh, may binigay si Ma'am. May binigay.
Ng ano, pancake. Thank you. Thank you sa pancake. Harap. Luto muna ako. So, yan na lang. Sobrang haba na yung ano.